Mapagpalang araw, mga kasambuhay. Halina kayo, samahan ninyo kami sa ating pakikinig sa mabuting balita ng Panginoon sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, umakyat si Jesus sa isang mataas na bundok. Wala siyang isinama kundi sina Pedro, Santiago at Juan. Samantalang sila'y naroon, nakita nilang nagbagong anyo si Jesus. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti, ano pat walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. At nakita ng tatlong alagad si Moises at si Elias na nakikipag-usap kay Jesus. Sinabi ni Pedro kay Jesus, "Guro, mabuti pa'y dumito na tayo. Gagawa po kami ng tatlong kubol, isa sa inyo, isa kay Moises at isa kay Elias." Hindi nalalaman ni Pedro ang kanyang sinasabi sapagkat masyado ang takot niya at ng kanyang mga kasama. At nililiman sila ng isang alapaap at mula rito'y may tinig na nagsabi, "Ito ang minamahal kong anak, pakinggan ninyo siya." Pagdaka, tumingin ang mga alagad sa paligid nila at nakitang wala na silang kasama roon, kundi si Jesus. Pagsasadiwa. Nagningning ang kanyang kasuotan na naging puting-puti, ano pat walang sino mang makapagpapaputi ng gayon. Ipinagdiriwang natin ngayong araw ang kapistahan ng pagbabagong anyo ng Panginoon sa bundok ng Tabor. May mga karanasan tayo sa buhay na maaari nating tawaging karanasan sa bundok ng Tabor. Anong ibig sabihin nito? Mga karanasan ito ng labis na ligaya dahil sa pagbibigay ng biyaya ng Diyos. Kumbaga, damang-dama natin ang presensya at kalinga ng Diyos. Gusto nating manatili na lang sa ganitong kalagayan na parang ayaw na nating matapos ang ganitong karanasan. Pero isang katotohanan sa buhay na hindi lamang puro saya, mayroon ding kalungkutan at paghihirap. Ipinapakita sa atin ngayon ng buhay ni Jesus na ang Diyos ay kasama natin sa ligaya at sa hinagpis. Hindi niya tayo pababayaan. Ang tanong sa atin ngayon ay kung handa tayong sumama kay Jesus sa bawat karanasan sa buhay, ligaya man o hinagpis.
Naway nadama po natin ang pagpapala ng ating Panginoon sa ating pakikinig sa kanyang mga salita. Samahan po ninyo muli kami bukas sa aming pagninilay. Ito nga po pala si Father J.K. Maleficiar ng Society of St. Paul na nagsasabing, All for the Gospel.